Hello guys! So for today's video, dito natin pipick upin yung kukunin ko for today. Hindi ko pa siya nakikita in person kaya eto pinuntahan ko na nga at eto ang ating kukunin. So dalawa yan. L-shape itong couches na to tapos may kama din siya sa loob. Tapos tinanggal ko na yung mga kutsyon at inilagay ko rito para madali nating mailabas yung couches mamaya. Sa buong buhay ko, ito na siguro ang pinakamahirap na pick up na gagawin ko. At dahil wala akong magiging katulong dito, at kung hindi nyo na itatanong, tayo po ay ngayon ay nasa third floor. Yes po, tatlong palapag ko yan ibababa. So binilisan ko na nga lang, pinorward ko ng mas mabilis para hindi naman kayo maboring, ano. At dito naman talaga ako hirap na hirap kasi makitid po ang ano daanan papunta dito sa may ano. Sa may corner na ito ay talagang nahirapan talaga ako ng bonggang-bongga dahil hindi halos magkasya yung couches sa sobrang laki. Pagdating talaga sa corner na to, nako napakahirap, nag-aala Spider-Man ako dito. So bali tatlong hagdan po ang dadaanan natin para maibaba natin ito sa mismong kalsada. At ayun, salamat naman at kahit papano'y nakaano na. Dahil napakahirap talaga pagdating dyan sa may kantong-kanto na yan. So eto na yung pangatlong ano, eto na yung pangatlong hagdan. Dadaanan na naman tayo sa kanto kaya nahirapan talaga ang lola nyo. Pagdating na pagdating ko nga dito kanina, nakausap ko yung lalaking yung painter na nasa loob ng bahay. Hindi siya yung may-ari ng bahay pero siya yung pinagkatiwalaan ng may-ari ng bahay na doon muna habang siya ay nagpipaint. Tapos ako naman ay habang ako ay magtatanggal ng ito nga yung mga couches. Sabi naman sa akin nung lalaki na yun ay, asan ang katulong mo, bakit ikaw lang? Hindi mo kakayanin mag-isa yan. Dalawang malakas na lalaki ang kailangan dyan para mabuhat yan dahil napakabigat niyan. Yon ang pagkakasabi niya sa akin. Tapos sabi niya gano'n, hindi kita matutulungan ha. May edad na nga rin itong lalaki na to, siguro nasa 60s na rin. Kaya ang tingin niya talaga sa akin ay hindi ko kakayanin ang magbuhat ng ganitong couches. Grabe ang discourage na sinabi niya sa akin para lang hindi ko to makuha. Kasi sabi niya hindi ko daw talaga kakayanin kasi sobrang bigat. So after ng mga sinabi niya sa akin, bumaba siya at sabi niya aalis na muna siya dahil ayaw niya daw ako makitang masaktan dyan sa hagdan na yan. So in short, nakuha ko po lahat ng couches na nandyan at eto na, ready na tayo para umalis.
Ah, pagod ang lola nyo. Got done. Let's go home.
And then iniwan ko na lang yung pambayad dito na $35. Tapos eto, pauwi na tayo. Day off nga pala ni Mike ngayon pero hindi ko sinabi sa kanya na dito ako pupunta. So after ko madrop off sa bahay, isinoli ko na rin itong van na hiniram ko. Dito nga pala sa US, kapag may aanuhin ka, may pipick upin kang malalaking ano, kagamitan, U-Haul ang laging ano, ginagamit ng mga tao para mag-pick up. May iba't ibang uri sila ng mga truck. May mas malaki pa dito. May 10 feet and 15 feet. At meron din silang mga trailer na pwede mong hilahin ng sasakyan mo. So eto na lang ang pinili ko kasi mas madali siyang gamitin. After mo gamitin, pwede mo dyan ihulog yung susi. At ito, nakauwi na nga tayo. Iniwan ko muna ito sa garage kasi lilinisan ko muna yan bago ko ipasok sa bahay. Tapos itong yung mga foam. Tinanggalan ko na siya ng cover para malabhan ko na. And then lilinisan natin ito bago ko yan ipasok sa bahay. Bukod sa may mga cover na siya, may extra cover pa siyang ilalagay sa pinaka ano niya para hindi magdudumi. So nagkaroon na nga ng mga stain itong ano kasi sa pag-pick up nga natin kanina, sumasayad sa lupa. Pero okay lang kasi may gagamitin naman akong pagtanggal ng stain. Etong pangtanggal ng stain na to ay napaka-powerful. Ipapakita ko po sa inyo na talaga pong natatanggal ang mga stain. So etong side na to nilalagyan ng hot water at yung chemical na pantanggal ng stain, at yung sa kabilang side dyan lalabas yung mga maruruming tubig. And then yung brush niya dyan may lumalabas na mainit na tubig dyan at saka yung pangtanggal ng stain. Tapos at the same time sinasuction niya yung mga lumalabas na tubig para hindi masyadong basa. Napakagandang panglinis po nito. Subok na subok ko na. So bago ko to ipasok sa bahay, lilinisan ko muna. Ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda itong aking panlinis. So sa nakikita nyo, may stain talaga yan. Tapos in-start ko na siyang gamitin. At ayan o, talagang nawawala po yung mga stain niya. Baka bukas ko na lang to ipasok para kahit papano ay matuyo yan ng hangin. Para bukas ay okay na siyang ipasok sa loob. At eto nga pala yung post na nakita ko sa marketplace. Hello guys! So today gusto ko pong ipakita sa inyo yung couches na nakuha ko yesterday. Malinis na po siya, na-steam ko na, natanggal ko na yung stain at nalabhan ko na din yung part na yung sa foam. So ito po yung itsura niya. So ayan, malinis na po siya, natanggalan ko na siya ng stain. At talaga namang napakaganda pa talaga niya, oh, diba? Ang ganda-ganda pa. Ayan. So, dahil sa may pets kami, lalagyan ko yan siya ng cover maya-maya. Pinalabas ko yung aso habang ako'y naglilinis. Kasi ayoko siyang malagyan ng stain. Ang hirap pa naman magtanggal ng stain kapag kasi yung kulay niya very, very light. Kaya ano siya sa stain. Madali siyang magka-stain. So, ayan na po. Napakaganda. And then, inayos ko din yung bandang dito. At kung natatandaan nyo, ito yung nakuha nating pre last time. Ayan, pinalitan ko na yung medyo maliit namin na ganyan. Diyan ko na siya inilagay kasi before, dito ko siya nakalagay. But since malaki yung sofa natin, diyan ko na siya inilagay. And 5, 4, 3, 2, 1.